Welcome back, welcome back mga ka-adventure. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At kung bago ka pa lang po sa channel ko at uh, nag-enjoy ka, eh, huwag mo naman kalimutan uh, i-subscribe at uh, pakihit na rin po ang ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating gagawing mga adventures kagaya nito. At kung nagustuhan nyo naman po, eh, pakihit na rin po yung like o mag-comment or share.
Mga ka-adventure, dito kami ng ice. Andun si Balong. Yan. Ito na siya mga ka-adventure. Shout out, sino shout out?
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Kami gabi mga ka-adventure. Kami na panggatong si Balong. Grabe talaga, sanay na sanay ah. Kakaiba ka talaga, Kuya Balong.
Oh my god.
Good morning mga ka-adventures at uh, welcome back po. Uh, mamana na naman ako. Binalikan ko yung spot kung saan ako nakapana ng mga talakitok at yung uh, tangigi. Siyempre, kasama ko si Balong. Ang parabalong.
Welcome back mga ka-adventures. Ang kasama ko pala ngayon mamana eh si Balong, yung uh, dating asawa ng aking pinsan. Excited siya nga pumunta dito sa isla dahil uh, pangatlong beses niya palang makakapunta. Kaya nagdesisyon kami na pumunta na nung hapon pa lang para maaga kami makapamana o maaga akong makapamana. Dahil ang plano niya dyan eh manisid ng uh, saang o yung spider shell. At dito pala mga ka-adventures, unang uh, dive, may nakita sana akong uh, double line mackerel at uh, warm up dive lang kasi kaya hindi ako masyadong uh, kampante pa at uh, hindi ako masyadong uh, kondisyon dahil uh, warm up dive pa lang ito. Kaya yun, nung tinira ko yung uh, double line mackerel o yung uh, lanuan, eh hindi ko rin tinamaan. At nung pag-ahon ko, ayun, may bangka na dumaan. Mabuti na lang eh naramdaman ko agad na may parating.
At dito mabuti na lang na i-open ko pa kaagad yung ating uh, camera dahil may nakita akong uh, tangigi o King Mac, uh, Prince Mac lang pala kasi maliit pa. Kaya eto yung ating uh, naging unang isda at uh, huling isda sa araw na ito o sa pamamana ko na ito dahil uh, sa mga sumunod ko na mga dive niyan eh nagkaroon na ng aberya. Naputol na yung uh, tali ng aking uh, goma at hindi na talaga makapamana dahil wala rin akong dala na pang-repair para ma makapagpatuloy tayo sa pamamana mga ka-adventures. Kaya yun, King Mac lang tuloy yung aking uh, nahuli sa uh, araw na ito, sa araw ng aking uh, pamamana. At dito nga sa dive na ito, nakapag-ambush pa ako, nakapag-dive pa ako ng mga ilang beses, kaya lang hindi kinaya talaga ng ating uh, tali sa goma. Bumitaw siya.
Shoutout po muna tayo mga ka-adventures habang uh, nagmamasid tayo. Uh, Siyempre unang-una na shoutout natin uh, si Rashid o yung tito ko na si Ricky Cañete. Shoutout sa iyo to at salamat sa palaging uh, pag-share ng aking uh, mga video. At kay uh, Kapadyak Palawan T V, kay uh, Sir Albert Paulino from El Nido, kay Nixon Echon, kay Jaya Burgos, Zambales Spearfishing, kay uh, Frank from uh, Italy. Shoutout sir. And uh, syempre uh, special shoutout pa rin sa talagang uh, solid na solid na ating uh, supporters o uh, subscriber kay Ma'am Rosana Villa Hermosa from uh, Davao City. Shoutout po sa inyo ma'am. At uh, shoutout po sa inyo mga ka-adventures at sa inyo uh, mga walang sawang uh, suporta. Pagpasensya nyo lang po pala muna mga ka-adventures yung boses ko kung ganito dahil meron akong uh, sipon. At ito kaya kailangan ko na muna mag voice over. Pinagtiyagaan ko na lang at pagtiyagaan nyo na lang din po pala mga ka-adventures. At uh, bagong taon na eh wala pa akong uh, bagong upload. Bali late upload na po pala ito mga ka-adventures. Kaya pala na late yung ating uh, pag-upload mga ka-adventures dahil uh, nagbakasyon tayo sa Puerto.
At syempre, sinulit natin yung ating uh, bakasyon doon dahil minsan lang tayo makapasyal sa puerto. At uh, syempre, pinagtiyagaan na lang natin itong uh, napakalabong visibility dahil nagbabaka sakali tayo nga makadagdag pa rin.
Love. Lipat tayo, lipat. Lipat tayo. Second spot mga ka-adventure. Lipat ako, malabo talaga doon. Isang tangigi lang tayo sa may baklad. Sana dito makadagdag tayo.
At ganun pa rin talaga mga ka-adventures. Malabo pa rin sa panibagong spot na aking uh, pinuntahan. At wala rin ako masyadong uh, nakita na pwedeng maging target. Puro mga bait fish lang. At wala rin napadaan na kahit anong pelagic dito sa area na ito. At dahil ganun pa rin mga ka-adventures, malabo rin doon sa nilipatan namin kanina. At uh, wala rin ako uh, nakita nga pwede maging target. Bumalik na lang ako ulit dito sa malapit sa baklad. At dito meron sana nga nagpakita na Oriental Sweet Lips, kaya lang hindi doon sa inaasahan ko nga siya magpapakita. Yun pala ay doon sa labas. Kaya yun, nagulat siya at nagulat din ako. At uh, nagmamadali na siyang lumayo, kaya hindi ko na naabutan pa para tirahin. At dito pala mga ka-adventures, nung pag-ahon ko dito, eh, doon na nangyari yung pagbitaw ng tali sa ating uh, goma. Kaya hindi na rin ako nakapamana. At dahil uh, tanghali na rin at gutom na. Kaya ito, kakain na lang muna kami.
Kain muna mga ka-adventure. Gutom na. Wala pang almusal.
At pagtapos pala namin kumain yan mga ka-adventures, nagdesisyon na lang ako na samahan na lang siya nga manguha ng uh, spider shell o saang. At ayun mga ka-adventures, at dahil alanganin yung uh, hibas, hindi ganun kalapad yung hibas, eh eto, naninisid ako sa hanggang tuhod lang na tubig. At ang dami sana dito ng uh, saang, basta magtiyaga ka lang. At pagkatapos pala namin manguha ng uh, saang mga ka-adventures, eh pumunta pa ako sa Aplaya o doon sa buhanginan para manguha ng uh, kaykay ito kung tawagin dito sa amin. Sa iba naman daw ay uh, bagasay. At ito, tiyaga-tiyaga sa pagkutkot ng uh, buhangin. Tanggal talaga yung mga kalyo-kalyo mo nito sa daliri sa paghukay-hukay mo ng uh, buhangin. Ito, tiyaga-tiyaga pa rin para lang uh, may maiuwi tayo na pang-ulam. Ang masarap pala sa luto na ito mga ka-adventures eh yung uh, ginisa sa luya. Siyempre may sibuyas. At uh, may kaunting sabaw para may mahigop-higop ka man lang kahit konti.
Testing. Dalang ito ah.
Hmm. Kaya. <laughs> Ano ko natin mga ka-adventure. Konti lang.
Siyempre, bago daw kami umuwi eh, magpa-picture daw muna siya para meron daw siyang remembrance. At pagtapos namin uh, magpicture, ah, umuwi na rin kami dahil uh, bibiyahe pa rin siya papunta ng uh, San Vicente.
Hmm, ating nakayanan. Siyempre, ito, ibigay natin kay Lulo. Itong tangigi, mga ka-adventure, matik yan. Sutukin na naman yan.